Maalam ka sa pagwe-welding.
Nine.
Naniniwala ka ba sa akin na kaya mong mag-build ng GARONG?
Well, isa po kasi yan sa pinakamadaling gawin.
Well, yes po, kaya mo. Tama.
Tamang frame lang, depende na sa'yo yun kung anong tindig ang gusto mo. All goods na.
Dagdag.
Points pa kung kaya mong gumawa ng welye pang ilalim na parts, then alignment. Sa case kasi ni sir na customer namin, ilang buwan na yung lumipas nakagawa siya ng GARONG.
Eh,
Hindi daw siya maalam sa alignment.
gumawa ng pang-ilalim and yung welye. Kaya ayun, dinala sa shop natin.
At kami na daw bahala sa naumpisahan niyang GARONG.
So, sa part na ito ng video,
Bale, nire-ready ko na yung mga gagamiting materyales para mai-assemble maya-maya. Ngayon yung mga gagamiting parts na unang nagawa ko. By the way, kulang pa yan. So habang ina-assemble siya, pinuputol ko pa yung iba at nire-ready. So sa part na ito, na-ready na yung muelle. Then yung pang-ilalim at nailagay na din. At syempre, isa sa pinaka-importante dyan ang pag-full weld. So habang tinatapos yan, isingit ko muna yung isang GARONG na gawa namin. Order din yan. Bali, ang nag-order po dyan ay kumuha na din ng sidecar sa amin. Kami ulit ang pinagkatiwalaan niyang gumawa ng GARONG na pang business nila. Customize po yan. Malalaman niyo kung paano siya naging customized bukas. I-upload ko yung video niya after namin i-align. Bali, in overtime ko pala yan kanina. Inabot ako ng gabi kasi lalabas siya bukas. Yung driver shade lang yung upholstery niya, kaya kahit papaano kaya naman. Kaya ginawa ko na. Wala kasi nag-upholstery namin, may mga inaasikaso, so medyo busy po siya. Dito sa pinaka last part ng video ko nilagay yung GARONG na pinatapos nila sa amin. So ayan na po muna sa ngayon. Salamat sa panonood.